Kala ko nasasabihin niyo sa akin kanina, linapitan po ako ni Kuya Edgar eh. Pero siyempre nasa sa inyo po kung kayo. Ito kaTechRam, pakita mo Kuya August. Yan. Yun po yung ginawa po kahapon. Ito, yung pagpatag. Ang ginawa ko kasi ni Kuya Edgar kaTechRam, yung pong mga yerong luma, dito po niya linagay. Tapos yung mga bago dito po niya linagay. Ito po yung second day na paggawa po dito sa bahay po ni Kuya. Ayun. Yung mga damit-damit po na nakatali, ano po yun?
Hindi po, ito po yung ano, yung tukod ko po yan sa ano po nung nakaraan. Kasi po mayroon po siya riyang tulo nung nakaraan. Kaya po nilagyan ng asawa ko ng damit na yan.
Tapos yung dito, Kuya Edgar. Ayun po yung sinasabi niyo. Mga ilang yero pa po kaya ito? Ayun sinasabi niyong ano, yero, hindi niyo maputol kasi nanghinayang po kayo. Ganun po talaga puputulin. Pero siguro yung kukunin na bagong yero, baka ano, yung 12 yung haba.
Ito kasi yung
Para pag pinutol nyo, dalawang ano po siya, 6 by 6, 6 po yung haba niya, di ba po?
dalawang size ho yata. Ito ho yung sa akin, kaya ako lumapit sa inyo para makita ho ninyo ito yung gusto ko rin mabunga ng ano. Kasi ito ho kasi yung gagawain kong may kalanan, banggirahan dito sa ito.
Tapos dito.
Ito pagka ho dito na, dito ko kasi gagawin yung ano, banggirahan, kalan, saka ano, nakasunod na ho rito sa ito.
Yung iba po yung ginawa namin doon, tinanggal namin yung lupa, pinatag namin para maganda po yung kikilusan.
Oh, ito ho kasi, ito sa akin na ito, gagawin ko, gaganunin ko rin ito. At babaguhin ko yan, tataasan ko siya para ho nakaano. Kaya matatanggal ho uli ito. Yung kasudlong na ito, tapos babalitan ko niyang mga yan sila.
Yeah.
Tapos itataas ko siya ng bahagyang taas na ganyan. Papatagin ko rin ho itong ano ito, dito ko sa baba.
Yung nakagawa po doon na ano, saan po yun nilalagay?
Dito ho yun.
Ah, dito siya.
Dito sa loob na ito. Yan ho yung ilalagay nung lalagay ko dito sa ito ha. Nahuhukayin yan. Para siya ay malapat ho dito sa ito. Ay naantay ko lang ho yung ano at hindi ko kaya eh. Mabigat. Ay sabi ho niya ay antayin ko raw siya at tatabasan pa ho kasi yun.
May ano pa ho kayo? May pangulam pa kayo, kuya?
Ay mayroon pa po. Andito pa po. Ano, binigay po ninyo yan dyan pa.
Okay. Hindi, ano yan, pang suporta nga nila para matutukan yung ano, hindi nila isipin yung pagpasok muna sa trabaho, at least yung pangkain. Nay, kunin yung isa dito.
Alin po ito po?
Sigurado kayo, marami pa yung ganito doon.
Oh, mayroon pa ho doon.
Morning, Tay. Kuya Edgar, isa sa kanila, isa sa baba. Morning po, Kuya Gary.
Dalhin ko na ho, sir.
Sige po. Nasaan yung mga estudyante ko, Nay? Hatiin ko lang ho to para hati po kayo dun sa ano. Hatiin nyo na lang na ito. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Para may pang-suporta sila sa hindi nila pagpasok at techram. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Sinusuportahan ho natin kaTechRam yung dapat nilang ipasok para makapag-focus yung ano nila. Makapag-focus ho sa paggawa ng bahay. Sa mga minamahal po natin mga lolo, lola dyan, mga tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya, magandang magandang umaga po. Sana ay nasa maganda ho kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video. Gusto ko lang mapakita ho sa inyo ito pong update sa pangalawang araw sa paggawa ng bahay po nila Kuya Gary at Kuya Sherwin at Kuya Edgar. Ah, ito, kaTechRam oh. Tingnan niyo naman yung pulido ng pagkagawa ni Tatay, ano, Tatay Gary. Kuya Gary, thank you ah. Thank you at pinagbubutihan niyo to para sa mga anak niyo.
Ayun, no? Mag-asawa din, nagtutulungan, no? Grabe. Oo nga pala, no? Ito din dapat pala, no? Kumain na po kayo, kuya. May ulam? Ay, nako. Kuya, dito. May uutos ako dito. Dito. Sabihin mo kay Tito Darius, pengi daw 10 corn beef si Tatay Ram. No? Sabihin mo 10 corn beef daw. No? Hindi, mabilis lang to. Nagtutulong ang mag-asawa eh.
Kung ganito pong dalawa pong gumagawa, mabilis naman.
Okay. Excited ako sa kakalabasan nito kasi magaling din si Kuya JR. Abangan natin kaTechRam yung pagkakagawa ni Kuya JR dito. Hindi lang si Kuya JR, pati yung si ate. Mm-hmm. Ah, ang ganda ng plastic natin ah.
Ito na.
Ayan. Ganito lang kaTechRam. Pasensya na po. Kuya, mga ganito muna yung ano nyo, ha? Pangulam-ulam nyo, yung itlog. Pagbalik na lang namin ulit.
Salamat na sa bahay ko.
Welcome po. Palagay ko, Kuya Edgar, sa ano. Mm-hmm. Anong masasabi mo kay Kuya JR?
Ayos naman po yung kanya ring ano, gawa niya. Talagang ganyan talaga ang kinakailangan na maganda yung yari para makita niyo na ayos yung mga gawa namin na ng bahay.
Mm.
Masipag din siya maggawa ng bahay niya. Kaya katulong na nga po pati asawa niya na nagagawa para ay, hindi naman po.
Mm. Oh, huwag ka na magselo sa asawa niya kasi may sakit ang asawa mo, ikaw.
<chuckles>
Ang ganda, no?
Maganda.
Pulido pagkakagawa.
Oo.
Pulido.
Oo.
<laughs> Aminado ka ba?
<chuckles> Oo.
<laughs> Kuya JR, doon mo muna kami. Ate, thank you.
Ito, anong masasabi mo dito?
Ayos din naman po. Kasi ayan na ano na kanya, nabuo na niya.
Mm.
Bubong na lang po yung kulang.
Ang galing ng pagkakagawa sa taas, ano?
Oo.
Mm.
Kasi talagang kaya medyo ano talaga, yan ho talagang patungan dapat ng yero.
Mm.
Ganyan ho.
Okay.
Ay yung sa akin ho kasi bayog yung patungan kong ganyan.
Mm.
Kaya pero nakalapat din naman, ayos din.
Okay, tara. Doon naman tayo.
<chuckles>
Morning, Kuya Jerwin. Eto, Kuya Jerwin. Kumusta yung pagkakagawa ni Kuya Jerwin?
Ayos rin naman po yung ano, ano niya, nakaayos naman. Pati nagsasakripisyo po pati siya ng pag-ano para malagyan pa ho ng kasudlong.
Mm. Mm. Hindi ko kinaya kaTechRam kahapon kasi para magpapaltos na yung... Sabi ko pa naman kay Kuya Jerwin, minsan lang sa buhay ko, magawa akong matulungan yung paggawa ng bahay mo para sa mga bata. Pero naano ako doon, nag-failed ako doon kaTechRam. Masakit sa kamay talaga. Pagbalik ko, ako nang tatapos ng iba dyan. Baka kasi mauwi kami mamaya, Kuya Jerwin. Okay lang. Tapos baka Monday o Martes na kami makabalik para sa 10 bahay pa na gagawin natin. Bali, ito po yung ano kaTechRam, 11, 12, 13, 14 kay Kuya Edgar. Pagbalik natin kaTechRam yung pang 15, 16, 17, 18, 19, 20 hanggang 35. Sana, isang ano na lang. Tay Levi, morning po. May kasama po ako si Kuya Gary.
<laughs>
Ah, Kuya Edgar pala.
Mhm.
Hello po. Siya po yung bahay niyo. Yan po yung bahay niyo na. Ah, okay. So, baka next na ho kami dyan. Morning po, Tay Levi.
Oo, magandang umaga rin po.
Ayan. Hindi po, gusto ko lang pakita kay Kuya, ano, Kuya Edgar yung pagkakagawa niyo. Hmm. Kumusta po yung gawa ni Tatay Levi?
Ayos naman po, maganda nga po yung yari nung bahay niya.
Hmm.
Buti pulido rin yung pagkakayari nung ano, bahay.
Ang ganda rin po, no?
Oo.
Tapos ginagawa pa yung iba para dun.
Opo, ay nga po nagpupursige mag ano rin, magtadtad ng buho maski mahirap nga ang kuhaan ng buho dito sa amin ay titiyaga ho at para mabuo yung bahay.
Buho, no? Hmm. Okay po, maganda no, malinis eh, no?
Oo.
Presko pong tingnan, no?
Mm.
Ang galing ni Tatay Levi. Ikaw din naman. Gusto ko lang makita mo para baka may makita kang, ah, pwede ko palang gayahin to.
Oo. Oo.
No.
Mm.
Tay Levi, ilang taon na nga po kayo, Tay Levi?
55 na po.
55, ilang taon ka, Kuya Edgar?
Ako po ay magte-trenta pa lang po ako.
30, 55. Parang tatay mo na pala.
Oo, ini po yung akin po kasing tatay ay makaedaran din po ni Abong.
Hmm. Inaano ko lang, pinapakita ko lang yung ano yung pwedeng magaya mo.
Oo.
Hmm.
Doon po kasi nakakuha ng idea kung anong klaseng paggawa, magaya ko rin kaya ito kasi maganda yung pagkakagawa.
Ay, mga idea. Hmm, tama. Ito, pakita ko sa'yo dito. Ang ganda rito. Oo. Kuya Gus, oh, ang presko. Unti-unti binabago nga ni Tatay Levi.
Mm.
Hmm. Yun yung dagdag niya. Tapos ito, pakita mo yung gawa ni Kuya Gus. Oo.
Medyo hindi nga lang ma-apo-apuran pag ano, gawa ng minsan ay ito rin, mapapalitan ko rin po naman ito, itong dingding. Kaso nga lang, tetay ko, gawa ng pagka ano po naman ay baka makalwa rin, mag-umpisa naman ang pagtataga ng buho ay
Ah, ay, oo nga pala. Hindi, Kuya Edgar, pasuyo. Yung lahat ng natirang corned beef doon sa, ano, mabigay kila Tatay Levi. Ha? Para may pangulam sila. Ha? O sige, kung may 10.
salamat. <laughs>
Ah.
Salamat po pag <laughs>
Nakalimutan ko eh. Kasi doon ako kami sa bago eh. Si Tatay Levi sabi ko, okay-okay naman yun sa kanya. Pero, Tay, good job. Nagpapasalamat po ako sa kasipagan po niyo.
ay ganun,
Kasi kung di naman din ho sa inyong mga tatay, eh, hindi natin maayos. Kayo pa rin. Sa akin, maliit na bagay lang ho yun.
ay ganun rin po ako, higit po ang pagpapasalamat ko rin po sa inyo dahil kahit ganito pong medyo malayo po itong lugar namin, nagsakripisyo rin po kayo na para makaabot sa lugar namin, para makatulong po sa amin, mahanay ng mga katutubong dumagat po.
Maliit na bagay, Tay. Magkakaroon ho tayo ng Christmas party. Magpapalitsyon ho tayo.
Oh, eh, lalong salamat po na <laughs> malaki na naman pong ano po sa amin po iyon.
Tapos, para may salo-salo tayo, ano tayo. Dapat next week, makalima tayo.
Next next week, makalima ulit. Tapos next next week, para pang 15. Kasi nasa 10 pa kaTechRam yung ano eh, yung mga talagang low na, ay yung gaya nun, no? Pakita mo Kuya August. Doon na ho kami next. Pababa na ho tayo doon.
Yan po ang ano dito, yan po ang <clears throat> pagka may nagkakaroon ng karamdaman po rito, yan po ang nag-aasikaso po sa bayan po.
Mm. Grabe.
Pero yan po, eh, naging voluntaryo po yan ng 6 na taon, wala siyang sahod po. Basta sige lang rin ng tulong rin po niya sa mga kasamahan rin. Ay ngayon po, binigyan na rin siya ng allowance kahit papaano, mayroon naman na siyang
Exciting po yung ano. Dapat pala.
Pero halos 6 na taon iyang voluntaryo. Wala siyang ay wala po.
Ilan po anak niya?
Hindi na nga po nakapag-asawa pati ay. Gawa sa pagtulong-tulong nga po niya.
Ah. Ay.
Kaso nga lang po, pinapauna ko po pala sa inyo, pag kinakausap po ninyo siya, para bang kung minsan may pagsagot ba siya na medyo iba, dahil mahina po kasi yung pandinig.
Mm. Mm.
Dahil pumutok yung eardrum niya sa paninisid siya sa ano, sa dam, pangingisda, sumabog.
Ah, kala ko sa gutom po.
Ay, hindi, pumutok yung kanyang eardrum.
Mm. Sige po.
Kaya pag minsan po, mahina ang kanyang pandinig, hindi yun niya nakukuha maigi yung sinasabi, hindi niya napipick up na maigi.
Ah. Mm. Para saan naman yan, Tay?
Ay, doon ko po pang dugsong po doon sa ano, dahil hindi ko mailargo ng ano, sobrang haba, eh, medyo nag-ano pa ng pagsasawali, kaya hinahati-hati ko lang po yung paggagawa ng sawali po.
Mm.
Pangdingding.
Ah, pabigay na lang kay nanay.
Eh, ano mo doon sa init?
Nay, pangulam niyo, Nay.
Ah, maraming salamat po.
Ang galing ng plastic natin ngayon, ha?
Nagkapasal lang ah.
Hindi, damit na ho ang plastic ngayon ay.
<laughs> Ah, walang plastic. Tay, good job. Thank you po.
Okay, sige. Salamat din po.
Paano po? Ano po, baka mauwi ho kami mamaya. Sa ano na ho kami? Sa baka Monday na. Mm. Thank you, Tay, ah. Thank you sa pagmamahal mo sa asawa niyo, sa anak niyo. Kasi kung walang pagmamahal yan, hindi kayo magsasacrifice ng ganyan eh.
Ay, talaga po naman na <laughs> kami po naman talaga nagmamahalan po kaya.
Sa nakita po niyong tatlong bahay, sino po yung gagayahin niyo doon?
Ay, ako naman po kasi sa akin, ay sa nakita kong tatlong iyan, nakakita po ako doon nung Gusto kong gayahin yung paggawa nila ng sa pahulog. Ako po kasi hindi marunong gumawa ng ano, sawali.
Mm.
Kaya po, yun nakita ko kung paano lang ginagawa. Yun na po yung pangunahin kong nakita na dapat na gayahin ko sa kanila.
Ito, nakaready na ngayon sa kanila eh. Yung iba eh.
Oo.
So, may natutunan ka doon sa pag-tour natin.
Kaya oo. Kaya nga po ako'y sa akin yan po yung natira pong perang ano, diyan ko po inubos sa pag-aano, pagpapagawa nitong dingding kasi hindi po ako sanay mag-ano niyan ay.
Yeah. Okay, mamaya, pangulam. Dagdagan ko yung ano mo kasi ilang araw kaming ano eh.
Oo.
Para makapag-focus ka dyan, no?
Oo, oo.